Gabi na mga idol, wala nang tao ni. Pauwi na tayo. Tahimik na tahimik. Ito yung harap ng Manaoag Church, idol. Yan, sa likod niya, sa pababa. Ayun, pauwi na tayo. Kasara na tayo kaya nagbibideo na lang tayo konti. Yan. Yan, ang harap ng Manaoag Church, idol. Mga kabayan, yan. Ayan.